So guys, ayan na yung mga chief cook natin, no? Sir, ano ba yung niluluto mo, sir?
Ginataang tubig.
<laughs> Oh, di ba? Saan ka pa ng menu na ganyan? Ginataang tubig.
Sa kanilagang ano.
Ano yung sinasabit na yun, sir? Ano yun, sir?
Ha? Ito yung ulo ng mahiwagang kambing na aming sasampalukan.
Ah.
Kasama yung kanyang paa.
Ay, pungal. Sampalok, ang hindi tayo nakabili.
Sampalok. Oh, yung sinampalukan.
Sampalok. Ah.
Oh, meron pang atay dito. Yung mahilig sa atay.
So, ayan. Sir, pwede niyo makita yung loob nito, sir?
Ha? Ito na yung aming adubuhin at kakaldiratahin. Oh, pinakukuluan na.
Ay, sarap na, sir, ah.
Isang buong kambing.
Oh, di ba, sir?
Tinadtad ng pangbarangay.
So, ayan, guys.
Kulang.
Wala kaming gasol dito. Ayan, kahoy-kahoy lang kami dito.
Kahoy-kahoy lang. Kulang yata sa tubig to.
Isang buong kambing yan, sir.
Kulang sa tubig, oh. Isang buong kambing yan.
Tama lang yan, sir. At dito naman na yung mga ano natin, guys. Kala mo may kumpira dito, guys, ha?
Dito na lang, isa na yun.
Wala pa sinaing.
Ayan, magsasaing na. Be, magsasaing na, be. Ano yung ano? Di ba nakulo?
Ano, diba? Puso.
Masarap.
Ah, diba? Sarap yan.
Kanina pa ako dito eh, hindi
Oh, diba?
Drone.
mahirap kasi ito.
Drone.